Magandang araw, mayroon tayong repair ngayon isang wall fan Hanabishi. Subukan natin saksak muna. Ikot ba ito? Guys, pa-plug in ko. Ayan. Subukan natin. Wala ka tropa. Wala talaga. Check tayo. Daming dumi oh. Daming alikabok. Parang ano, sunog. Ano? Naputol na yung strap. Check natin yung fuse.
Tulog pa rin yun. Jing ko, ma?
Itim na oh.
Okay.
So guys, check muna natin yung fuse dito. Ayan, dito na connect ito yung fuse nito sa loob. Subukan natin i-short lang muna dito kung iikot ba. Ayan. Testing natin siya, short natin. Iikot ba yung saksak ulit. Ayan, katropa, umiikot.
Pagkapula na kasi Rob. Alam mo, kumakal.
Sira na rin pala ito.
Eh, yun eh.
Guys,
Alam mo na.
ito ang ginawa ko.
Kami pa.
Pinag short ko lang yung jumper ko, yung fuse. Ayan. Bale, ang sira ay fuse lang.
Wala.
Ayan.
Huwag mo nang hilain, malalaki yung lion.
Ngayon, ayusin natin to.
Hilain, hilain.
Sana ayusin natin to guys. Kasi mga tali, yung strap putol na.
Nawala na ID.
Saka uli. Palitan natin ng fuse. Ayan.
Ma, ito ma.
Ayan guys.
Tago mo na dun sa ano, lagayan ng ano.
Number 2. Number 3. Guys, malakas naman siya. Bali, fuse lang yung sunog.
Yan na lang.
Wala, ma, patinan mo.
Papalitan natin ng ano, fuse.
Ito, ma. Oh, ma. Dito yung panggulo. Ito yung.
Tara guys, papalitan na natin ng fuse. Tanggalin muna natin itong pag-jumper natin. Putulin na natin dito.
Saan ka punta? Pumasok ka dito.
Tanggalin natin muna yung nasunog na fuse. Ayan guys, oh, yung sunog.
Mamaya nga, magpapainit pa ako.
Ito yung ipapalit yung fuse. Ayan. Flat lang siya.
Pumasok ka dito.
Ayan. Ito yung tinanggal natin. Ayan. Cylinder type. Ayan. Parang pahaba siya. Tinanggal natin pahaba. Ito yung ipapalit natin flat. Kasi wala tayong available na ganito. Ayan tayo. Pero sa electricfan din ito. Yan. Kakabit lang natin dito kung saan natin binaklas yung fuse na ano, sunog. Doon natin ikakabit.
Saan ka na naman?
Ako ni.
Wala yung tao dyan, dyan. Wala yata tao dyan.
Tingnan ko lang. Tingnan ko lang.
Yan. Iikot-ikot na natin, ipalupot.
Meron tao.
Ha?
Meron tao.
Yan. Guys, kahit hindi niyo to hinangin, kung wala kayong panghinang, okay lang. Yan. Basta ikabit lang ninyo maayos, iikot-ikot lang ninyo ng maayos.
Ganyan ko yung kupay.
Yung mahigpit.
Ganyan.
Yan.
Dalawa.
Ayan, kahit wala kayong soldering iron dyan, oh. Ayan. Pwede na yan kahit di hinangin. Hindi na tayo gagamit ng panghinang. Okay lang yan. Yes. Ayan. Lagyan natin ng tube dito sa ano. Ayan, para may protection siya, may balot siya. Tapos sisindihan para sumikip. Yes.
Oji! Ron! Ron!
Guys, tapos na.
Meron!
Ayan natin, balutan natin ang electrical tape. Balutan. Kasi ang ganda, hiwalay-hiwalay na, oh. Sobrang init, nasunog yung strap. Sunog yung tali.
Yan, lalagyan natin ng tali. Di gumalaw. Yan, strap natin dyan.
Tara! Hingi ko pili ko rin sara.
Mga katropa, madali lang magpalit ng ano, fuse ng electric fan. Subukan natin isaksak ulit. Ikot na. Ikot pa ba? Mga katropa. Oh. Ha? Malakas. Number 3. Tayo natin. Oh, nag-off naman. 1, 2, 3. Oh. Nga pala, salamat sa panood ng aking video. Paki-subscribe naman po at Leon Navarra YouTube channel. Pabalik na natin yung takip. Guys, tapos na. Pakuha na natin sa may-ari.